Paano ba magpapaasawa niya, Kel? Ayan, nandito. Good morning po sa inyong lahat. Ngayon po ay nandito tayo sa area ng kalabasahan. Mangunguha po kami ng bulaklak at magpapaasawa po ng kalabasa.
Sana all.
Samahan niyo po kami. Magandang umaga po sa inyong lahat. Napakaganda pong tingnan yung mga kalabasahan kapag umagang umaga. Ayan, ito po yung mga bunga po ng kalabasa ng aming tito. Ayan, medyo malalaki na. Malapit na itong harbisin. Pero may mga pailan-ilan pa rin po na maliliit yung bunga. Ayan, kailangan pa ng paasawahan. Ayan. Yun, magsisimula na po tayong pitas. Ayan. Yan, may mga pailan-ilan po na ganito na kalalaki yung bunga. Oh. Ayan, may mga gayaan pa. No? Bago mayroong iba dito. Ayan, may napahalong pakwan. Ito pa ay bunga pa po nung mga nakaraang pagtatanim dito. Yung pakwan, ayan, oh. May pwede ka mag gulay kahit ilang sakong kalabasa. Ayan. Ito mga magandang pang bigay sa mga dalaga. Kel, no? <laughs> Ayan. Fresh na fresh po ang mga bulaklak dito. Malayo sa chemical. Ayan, oh. Pag medyo tanghali na po kasi ang pangunguha namin ay medyo malanta na. Magandang maganda po talaga ito pag umagang umaga. Tiyagaan lang. Ako naman po ay magpapaasawa. Nakakita pa ako ng isang ano dito, babae, ayan, oh. Bago dito dalawa. Ang ano ito, ayan. Ano ganito turo sa akin kanina, kailangan daw pong tanggalin ito. Yan, may insekto, oh. Buti na lang lalaki ang ini-insekto ngayon. Yan, ay, masyadong nabawasan ko yung dahon. Pwede na kaya ito, Kel?
Okay na yan, sir.
Bago, ayan. Ayan, ito yung babae. Kailangan ano natin yung pollen grain daw yan. Yun. Isa pa dito. Ayan, may hanap natin ng lalaki. Ay, ito, Kel, matanda na to.
Ah, wala na. Kahapon pa yan, sir.
Ay, hindi na pwede yan.
Ah, pwede.
Ano lang. Ayan. Bata pa yata yun. Inosente pa.
Pwede na!
Inosente?
Pwede na yan, sir. Bago naman yan.
Ay, tiko. Ay, natanggal yung balat. Ayan po, malapit na pong uminit. Medyo umiinit na po ang panahon. Sumisikat ng araw. Yan, medyo malalaki na po yung bunga dito. Tingnan po natin. Yan, dito po, oh, nakatago po yung mga bunga. Lalaki. Yun.
Ayan oh. Grabe.
Tago sila sa dahon. Mayroong video dyan.
Tago sa dahon. Dito yung malalaki ang mga bunga dito. Maganda kasi yung lupa dito sa area na ito eh. Ayan. Kahit kaunti lang ang abono dito, maganda talaga yung lupa. Yung aming tito. Ayan, ganito araw-araw. Bulaklak pa lang, may pera na po sa kalabasa. Kahit po yung talbos nito ay pwedeng panggulay. Walang sayang. Tsaka hindi masyadong sensitive alagaan. Yan, kaya po magkalabasa na kayo. Tuturuan po kayo ng aming tito, yan oh, ay Uncle Guido. Yan, expert po yan sa pagtatanim ng kalabasa. Yan. Tara po, samahan niyo po kami. At kami mamimitas pa. Isang pilapil pa lang po ang aming na ano. Wala pa nga, wala pa isang pilapil. 1,000 pilapil po kasi ito. <laughs>
A few moments later.
Sa ilang minuto po namin na pagpipitas, ayan, ito na, nakaisang timba na kami. Yan. Sarap kainin, fresh na fresh. Nadidinig pa po natin yung ano, huni ng ibon dito sa bukid. Ayan, dito pa lang po kami, oh, isang pilapil pa lang kami. Ganun po karami yung aming pipitasan ng bulaklak, oh. Ayan. Matatapos din po yan. Samahan nyo pa rin po kami. Baka hindi pa po kayo nakapag-subscribe. Pa-subscribe naman po ang aming channel at ang aming video po. Paki-like na rin po and paki-share na rin po. Thank you so much. Ayun po. Naka isang ano na kami, naka isang timba. Ayun po. Dito mo namin nilatag sa sako. Pinaliliman lang po natin baka mainitan. Ayan. Yun, nakakadalawang pilapil na po kami. Ito na, nakakadalawang timba na. Ayan. Malawak-lawak pa po ang aming pipitasan. Ayan. May mga ilang pilapil pa. Apat siguro. Ayan. Katuwa po dito sa area nito at dikit-dikit ang bunga. Ito po. Ayan. May dalawang bunga makadikit. Ayan oh. Hindi magkakalayo-layo po ang bunga dito.
Kasunod niya pala.
Ito. Oh. Ayan. Katuwa. Ano? Ganito sana lahat oh. Dito po sa area nito ay halos walang nasayang na sanga. Lahat may bunga. Yan.
Yan, mga ilang pilapil na lang. Yan, double purpose po kasi ang ginagawa namin. Namimitas kami ng bulaklak at nagpapaasawa. Yan, yan aming tito. Yan, nagpapaasawa pa. Ito. Pampalinaw ng mata to, Kel, no?
Bali na to, basta dilaw.
Linaw siguro ng mata mo dito, Kel, pag araw-araw ka kakain ng kalabasa. Tagos sa pader. <laughs>
Labo na, sir.
Yung nasa loob ng bahay, eh, kita mo ang tao. Kaya po magkain kayo ng ano, ng kalabasa araw-araw. Wag lang pagdating sa school ay mga labasa. <laughs> Maraming luto po na pwede dito sa kalabasa. Pwedeng ano, adobo. Ay, adobo ba? Pakbit. Pwede ring ginisa.
Isa.
Pwede panghalo sa tag dito, alimango, yan.
Ano nga ito? Kami?
Minatamis. Ano pa pa? Ano ginagawa rin po tong lumpia. Ayan.
Ah, lumpia.
Kaya pag gusto niyo po maglumpia at gusto niyo pakainin ng gulay inyong mga anak, gawin yung lumpia.
Pwede na!
Ayan. Minsan kasi maarte ang mga bata sa kalabasa, sa gulay. Gawa natin ng ibang luto. <clears throat> Ayun ang aming timba. Nakarami na. Ano, kamusta?
Okay na, sir.
Good pa.
Nakakapagod din.
Oo, pero masaya, no?
Pero masaya.
Enjoy lang, enjoy. Yan, habang kami pa ay kumukuha ng bulaklak, may nakita kaming ano dito, yung gagamba. Tingnan natin. Yan, ito po. Oops. Yan. Ano kayang lahing gagamba to? Yan, ganda oh. Yan, hayaan lang natin dahil hindi naman po tagkagamba ngayon. Yan.
One eternity later.
Sa wakas, makakatapos na ho kami. Ha, kumusta ang experience, Kel?
Okay lang, sir. Matagal na may experience.
<laughs> Bukas uli.
Bukas ulit. Araw-araw.
<laughs> Araw-araw pong ganito. Ayan.
Tuwing umaga.
Tuwing umaga, exercise na. Ito na ang pinaka-exercise sa umaga. Kaya payuko-yuko ka din magtanggal ang bilbil mo dito. <laughs> Yeah.
Silipin ko yung tito namin doon. Kasi parang namimili pa siya sa pagpili ng bulaklak na lalaki bago niya ilagay doon sa bulaklak na babae. Bakit mo pinipili, Kel? Yan, ba't may...
Ay kailangan natin piliin sir kasi itong ano, wala nang puling green siya.
Saan? Ay, yun.
Oh, wala na siya, laglag na.
Nalaglag na.
Ito mayroon pa, marami. Ito yan.
Ito maganda pa oh.
Yan.
Ayun.
Itong ano, wala na oh.
Wala nang yung titi-titi na.
Yan. Kaya lang hindi basta lang tayo kukuha ng bulaklak na ipapaasawa.
Ayun.
Oh, mamimili lang tayo na maraming ano siya. Marami pa siyang puling green.
Ayun pala yun. Para yun yung parang similya ng ano eh, no?
Oo.
Ng bulaklak.
Para mabuo yung bunga.
Ayun. Ganun po pala yun sa mga nagtatanim po ng kalabasa dyan at nagpapaasawa. Ganun po yun, ano? Comment na lang po kayo sa comment section kung ano po ang ano nyo. Baka may dagdag po kayong idea doon. Or sapat na ba yung sinabi ng aming ano, tito. Comment na yan.
A few moments later.
Wakas, nakatapos na po rin po kami. Tapos na namin yung 1,000 na pilapil. Ayan, yan aming tito, oh. Oh, pahinga din.
Tapos din.
Tapos din, pahinga nga laglag sa nyog.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
<laughs> Ayan po, ito po yung aming kulimbat na mga bulaklak ng kalabasa.
Nakakolekta.
Dami, oh. Yan, sariwang sariwa yan. Ilan, Mrs. Mukel?
10 sa iba-ibang lugar ang ano, ang iba.
<laughs>
Sana all.
Pero daig pa ni
Pero walang, kahit isa walang panganay.
<laughs> Pero araw-araw yan siya ang kalagapaasawa ng kalabasa. Yan. No? Para sa kinabukasan ng mga anak. <laughs> Yan, sa kalabasa lang po ay maraming nakapaaral ng mga anak dito.
Opo.
Kaya wag nating maliitin ang pagtatanim ng gulay, lalo na itong mga kalabasa dito.
Gulay.
Ang aming na-harvest, yan, mayroon pa po dito timba. Ayan, ito po yung mga tatlong ano kanina.
Yan na yan, yan na yan.
Ito na yon. Yun pa, mayroon pa po doon, oh. Ayan. Uulamin lang po namin ito. Kaya bukas siguro malinaw na ang aming mga mata. Ayan. Ngayon po ay yan na aming tito. Magpapakape na yan. Dito po talaga sa bukid.
Init pa na ng tubig.
Ayan. Dito yung tubig. Kayo ba narana?
Ito po yung ano namin dito, yung takore. Oh.
Ayan.
Pag sa bukid, ganito po ang takore.
Ayan. Wala pong arte-arte dito pag sa bukid. Siguro yung iba sa inyo naranasan ito, ano? Ayan. Ipapaalala lang namin sa inyo.
Baka nalilimutan nyo na ang ganitong klase ng lutuan. Yan. Pag sa bukid po talaga ganyan. Tabi lang po ng kalabasa. O, ayan, oh. Kaya may adyasan pa po yan.
Mayroon pa tayong adyasan.
Ayan, oh.
May adyasan po yung ano natin. May mga pako po yan.
Ayan, tingnan natin.
Para pwede natin ibaba.
Ayan.
Yan.
May mga pako, no? Ayan, para uso po.
Yan. Adyasan. Yan. Pwede natin ihanger.
Ang galing.
Oh, yan.
Ayan.
Pwede natin babaan. Pag malakas ang hangin.
Order na po kayo sa Shopee. Meron po dito sa Shopee.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
<laughs> Ganda po nito. Yan. Oh. Amoy ano na po ako. Tinapa. <laughs> Ayan.
Ito po, sinauna po talaga ito. Oh, yan.
Oh, tingnan mo. Oh. Libre din ang electric pan.
Electric pole po ito. Wi-Fi.
Ayan, ang mga dabis na lutuan dito sa bukid. Ayan. Comment na lang po kayo kung nakaranas po kayo ng ganitong lutuan. Yan, oh. Ayan po, thank you so much po sa inyong pagsubaybay sa pamimitas namin ng bulaklak ng kalabasa at sa pagpapaasawa po ng kalabasa. Ayan, thank you so much po. Baka may hindi pa po nakapag-subscribe sa inyo, paki-subscribe na rin po ang aming channel, ang Jamaranch TV. Paki-like and share na rin po. Thank you so much po. Ayun po ang aming dito, nagpe-prepare po na po ng coffee, mainit na coffee para sa inyong lahat po yun, no? Thank you so much po. God bless po sa inyong lahat.